Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nais ko lang po sanang ibahagi itong aking uh, pagninilay sa kasalukuyang nangyayari sa ating lipunan ngayon. Nagsimula na po ang filing ng candidacy ng mga uh, tatakbo muli. No, yung iba ay re-electionist, yung iba nagbabalik. Uh, sila po ay naghahangad muli na makapaglingkod sa ating bayan, sa ating pong kapwa Pilipino. Maririnig na naman po natin ang kanilang mga pangako ng pagbabago, pag-angat sa kabuhayan ng mga Pilipino, lalo na yung mga nasa laylayan. Maririnig na naman po natin sila. Uh, lalapit na naman sila sa bawat isa sa atin. Hindi man sa amin, pero at least sa mga nasa laylayan, muli silang papasok sa mga iskinita, sa kasuluk-sulukan ng, ng mga lugar, lalo na sa area namin, sa tulad dito sa Tondo, sa, sa mga sa Parola, no, papasukin na naman nila po yan para lamang po maka uh, inganyo na sila po ay iboto. Marami po mga ngayon nagpo-post na sa mga social media na kanila pong pag-file, no, ng kanilang candidacy. Marami na rin po ang mga nagpapahayag, mga party list na nagsasabi din na no, sila ang kumakatawan para sa uh, mga iba't ibang sektor, no, ng ating lipunan. Ito po ang aking sasabihin ay uh, nawa makatulong lang po na makapagmulat sa inyo po mga uh, kaisipan. Para ngayon pa lang, sana po ay pag, pag-isipan na natin mabuti kung sino talaga yung pipiliin mo na iboto at iluklok sa, sa kapangyarihan. Uh, ito lang po talaga yung pagkakataon na tayo ay mayroong kapangyarihan uh, sa kanila. No? Kaya nga abot-abot yung kanilang gagawin mga pakiusap. Uh, sa mga nangyayari, lalo po dito sa, sa Manila, sa, sa lugar namin, kabi-kabila ang mga patawag na, mga rally na kanilang ginagawa at sino ang mga nandoon. Yan, yung mga tao po dito sa mga laylayan ng, ng Manila. Yan yung madalas nilang uh, iniimbitahan. Pero kung tutuusin po, hindi naman talaga libre yung pagpunta. Marami po dyan ay uh, mga uuwi sila na mayroong dala-dalang mga, kung hindi man bayad, eh, may mga allowance sila na ipinagkaloob ng mga politiko na nagpatawag sa kanila. At umaasa, siyempre, Uh, na sila ay susuportahan. So, na- na-realize ko lang po, no, na ngayon ay talagang pag-isipan niyo po, no, mabuti. Ito mga ito na mga tatakbo, sila po, gaya ng nasabi ko, mangangako sila ng uh, buhay na maginhawa para sa atin. Iaangat daw po ang buhay ng bawat Pilipino. Pero naisip ko, sino bang nagtanggol sa mga jeepney drivers nung sila po ay gusto nang i-phase out? Nung una kasi, silang nilalapitan, uh, iboto sila, at ito mga jeepney drivers, mga vendors, uh, yung mga sektor na, na ganito, no? Pero nung matapos ang eleksyon, sila po ang pinakakawawa. Pinase out ang jeep, pinalitan ng modern jeepney ng, na, na gano'n na lamang. Uh, nagiging ulit-ulit pa din po, no? Uh, sabi ko, uh, sila nga ba talaga ang magbabago ng buhay natin o tayo ang magpapabago ng buhay nila? Na, na realize niyo po ba? Hindi sila ang nagbabago ng buhay, ng takbo ng pamumuhay natin, kasi kung tutusin, karamihan po, no, halos lahat ay pare-pareho pa rin. Matapos ang eleksyon, ngayon mag-eleksyon na naman, pareho pa rin ang buhay niyo. Pero yung mga ibinoto ninyo, nagbago na ang buhay. Umangat na nga ang buhay nila eh. Yung hindi na nga sila mismo nakatira, diba, sa lugar ninyo. Dati kapitbahay niyo lang, pero nang maihalal ninyo, maiboto ninyo, umangat ang buhay, nasa ibang lugar na sila nakatira. Wala na dito sa, sa lugar natin. So, di ba? Tayo ang nagpapabago, nag-aangat ng buhay nila. So ngayon, ang, ang pagpili natin pala ay kung sino ang gusto mong iangat ang buhay. Kung sino at kaninong pamilya ang gusto mong iangat ang buhay sa darating na election. So maganda siguro. Para at least, uh, kaysa ma-disappoint tayo, di ba? Karamihan, na-disappoint tayo dahil uh, ganun pa rin naman, no? Kung sino ang nagbigay ng pera, sino ang namili, yun pa rin naman talaga ang, ang ibinoboto. Eh, the, para bang yung, yung isang araw bago ang eleksyon, marami sa mga nasa, nasa baba ay naghihintay na lang kung, kung sino ang mag-aabot at magbabayad para iboto sila. Yun yung realidad at yun ang nangyayari. Ganun ang nagiging kalakaran. So, kaysa ma-disappoint tayo, mas mainam siguro isipin natin, kaninong buhay ang gusto mong baguhin?
Hindi, hindi sila yung magbabago, ha. Uh, kaninong buhay at kaninong pamilya ang gusto nating pa- payamanin. Kasi lahat sila talaga yumayaman na. Pero yung mga bumoto sa kanila, mahirap pa rin. Tingnan niyo lang po yung inyong estado sa buhay. So, ganun na lang, no? Kaya nga ngayon, ang politics po, parang sa aking pagninilay, talagang family business na ang, ang politika natin. Uh, lahat na ng miyembro ng pamilya gustong maging magkaroon ng pwesto kasi it's a good, it's, it's a good business ang, ang politics. So, hindi na talaga ito uh, paglilingkod yung politika, kundi ito ay isang hanap buhay na. Uh, kaya nga ang tawag, kung pwede natin matawag, na hindi lang sila basta politiko, sila ay mga investor. Ngayon pa lang, nag-i-invest na sila, kaya namimigay na ng pera, mga nagpapagawa na ng kung ano-ano. Kaya maraming pera po, no? Maraming pera sa ganitong mga pagkakataon. Uh, maiisip mo, ang dami palang pera, pero bakit marami ang nauuspital na walang pambayad? Diba? Marami ang nangangailangan ng gamot pero walang pambili ng gamot. Hindi rin naman libre ang gamot, pero kung tutusin, ang dami natin pera. Diba? Kung talagang gustong mag, maglingkod, eh magbibigay sila. Pero yun nga, ito ay isang investment. Siyempre, pag nag-i-invest ka, eh expect ka ng, ng return of investment. Yung dodoble o kikita ka. Ganyan po yung na, nangyayari. At pwedeng mangyari sa darating na eleksyon. Ngayon, local. Sa susunod ay yung uh, national election naman. So, kaninong pamilya ang gusto mong iangat ang buhay? Yan. So, sana po, no, pagnilayan natin na mabuti, ngayon pa lang, isipin po na natin, no, kung uh, paano tayo boboto, paano tayo pipili, anong pamantayan ang pipiliin natin. Kasi marami tayong mga election campaign, educational campaign na gagawin. Pero sa kasawiang palad, laging kung sino ang nagbigay ng pera, yun ang pinipili ng karamihan sa atin, lalong-lalo na ang mga nasa laylayan na tinatawag nating laylayan ng lipunan. Nasaan na yung mga party list na nakiusap na kakatawan sa bawat sektor ng ating lipunan na noong mga panahon na sila ay kailangan, hindi sila napakinggan o hindi sila talagang nakipaglaban para sa kapakanan ng bawat isa. Kaya pagnilayan po natin na mabuti ang mga tatakbo na nagnanais na maglingkod sa atin at nagnanais na mabago ang ating buhay. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.